Go to that place.
Nung ilinapat ko sa hospital sa Amang Rodriguez, nitong March, eh, ang sabi, wala nang pag-asa na gumaling ang aking paa. Kaya puputulin. Kaya ako nagsadya rito. Sana gumaling ang aking pag-inom ng herbal. Nakakalakad na ako. Dati hindi ako nakakalakad. Dahil sa pag-inom ko ng herbal, eh, na maganda ang paa ko. Nakatulong, 100%. Sa ngayon, eh, 95% ang improve ng sugat ko. Kaya ko nang bumaba sa hagdanan namin. Dati, upo-upo lang. Ngayon, kaya ko nang tumayo na walang gabay. Dati, hindi ako nakakatayo, hindi ako nakakalakad. Eh ngayon, nakakalakad na ako at nakakabiyahe na ako na nakasapatos na. Dati, ang tsinelas ko sa ilalim, hindi nakasuot sa paa ko. Dati, 300 ang sugar ko. Ngayon, dahil sa pag-inom ko nito, eh, minsan 109 na lang, 101, kasi nagre-record ako eh, tuwing pa-check up ko. Kaya ako'y nagpapasalamat sa herbal.
Okay mga kaibigan, eh yun hong napanood ninyo, nandito na ho, no? Ito ho yung programa na kung saan nagkakandak ho ng trial. Unofficial ho to, and then naghihingi ho kami ng gabay sa mga eksperto at dalubhasa. Kung man nakikita ho na medyo kulang, idagdagan ninyo. Kung may nakikita kayong mali, sabihin ninyo. Kasi hindi ho kami nagdudunong-dunungan, gagawin ho namin ang pagiging investigador ho namin sa media doon sa mga bagay ho na mga claims, sa mga herbal, gamot man yan, o anong bagay man yan, iniimbestigahan ho namin. Eh dito ho, yung nakita ninyo kanina, yung estado niya ho, at makikita niyo yung estado ngayon. Nandito na ho sa atin ngayon si Mr. Rey Herrera. Medyo malayo ho kayo, ha? Good morning, Ray.
Magandang umaga po, Mr.
Good morning.
Bitag.
Alright, sige. Tatawagin natin mamaya ng konti para medyo makausap mo naman dahil siguro first time, eh, ikaw naman ang magtanong. Kasi baka sabihin mo, kami lang. Di ho ba?
Opo, sapagkat lahat naman ng mga natulungan natin na hindi na naputulan ng paa, bago ko makita, 90 days.
Mm-hmm.
Eh ito, eh, 90 days din.
Okay.
Kaya nung ko pa lang siya may karapatan tanungin at may karapatan na makita sapagkat sobrang higpit ng pagsusuri na dinaanan ng herbalist para sa hamon ng ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Magbabalik ho kami mga kaibigan and then a little just quick break and then makikita nyo na ho yung hong si Jesse Gabito. Tama ba? Ito ho ba'y hindi naman ho siguro 36, baka 56 years old na to. Pinabata nyo naman eh. Bay, hindi ako papayag dito. Hindi, dahil yan ang edad ko eh, 36, tsaka si Rey Herrera. Anyway, magbabalik ho kami. Stand by at makikita na ho natin si Jesse, ha? Pagbalik ho namin.
I'm not afraid. Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place.
Okay, dito ho ngayong umaga mga kaibigan, makikita niyo ho yung kanina, yung pinakita ho natin si Jesse na in-advise na ho ng doktor na putulin yung kanyang paa. Subalit dumaan ho siya sa Bitag, dito sa Bitag Live. At sinailalim ho namin siya sa trial by using yung kay Mr. Rey Herrera's Herbal, King's Herbal, doon ho sa kaso niya. Ngayon, labas na ho ng 90 days, nandito na ho si Mr. Jesse Gabito at bibigyan na ho natin pagkakataon si Mr. Rey Herrera na tanungin dahil di ho talaga nakikita ni Mr. Rey Herrera to. Okay, Jesse. Good morning, Jesse.
Morning, sir.
Eh, yun, si Mr. Rey Herrera, nakita mo.
Magandang umaga po.
Magandang umaga naman po.
At mainam, ngayon lang tayo nagkita sapagkat sa panahon ng tinatawag na trial, hanggang kayo uminom ng herbal, talagang bawal akong makipagkita sa inyo.
Trial.
Eh ngayon, eh na-surprise nga ako ngayon nung makita ko kayo doon na yung pala yun. Sabi ko nga, eh may guest pala, hindi naman sinabi ni Mr. Bitag. Kaya ano po ang naging nararamdaman nyo ngayon?
Sa ngayon po, wala na akong nararamdaman, kundi talagang pagaling na ako at talagang 100% na. Ito, kumbaga sa kuwan, itong sugat ko na ito, parang piklat na lang.
Pwede po bang ipakita natin sa madlang publiko sa ngayon at nang makita natin, pakitaas nga po.
Opo, sir.
Sige nga, pakita natin. Ano,
Eh, magaling na. Eh, kala mo, ala na.
okay, ayan. Ba, parang sa nakita ko, Kare, parang mapa ng Palawan, ah.
Kaya nga po, opo, tingnan nyo, parang guhit na lang ng palad.
Parang, oo, parang Palawan map.
Pero, kung kayo, ano sabi sa inyo ng doktor noon?
Nung dalhin po ako sa Amang Rodriguez, sakasalakay po ako sa ambulansya, pagdating ko po doon, inobserban ako. Nanatili ako, kinumpine ako. Rin, ano, ginawa ko talagang ano, pag papunta sa kama.
Opo.
Pagdating ng ano, 8 araw, dumating yung doktor, ang sabi, 9 days, puputulan na.
Puputulin.
Puputulin kasi pang 8 araw eh.
Ay, ganun po.
Tinatanggal na yung swero ko. Eh, sabi ko, alam ko, huwag muna tanggalin kasi hindi pa tayo nag-uusap ng ano, nung pumapayag ako. Sabi ng asawa ko, eh, huwag na munang putulin yan kasi madadala pa daw ng gamot. Eh, sa Makatuwid, eh, talagang hindi na dahil namamaga na eh.
Hindi po ba naputol? Baka naman artificial na yan.
Hindi po.
Ayan, ayan, ayan. Oo.
Wala po. Eh, kaya ngayon, ang sabi ng doktor, hindi ka pwede lumabas dito, gawa nung hindi ka pa magaling po.
Oh.
Eh, ang ginawa ko, eh, parang kamay ko, parang hindi makasulat. Gawa nung gagawa daw ako ng waiver na para katunayan, di, na para lumabas ka rito, wala siyang pananagutan
Putulin.
Ayun.
dahil mamatay ka.
Oh.
Eh di, sa mga to, eh, habang iniisip ko, nakahiga ako sa kama, eh, nag-iisip ako kung anong gagawin ko sa pagsusulat ko. Kaya ang ginawa ko, sinulatan ko ng papel na ako gusto kong lumabas dahil ayaw kong putulin ang paa ko. Bahala na po kayo at saka wala na po kaming pera na para putulin ito at para magbayad.
Okay. Okay. Okay, Jesse. Ibig sabihin, nagdesisyon ka na, bagamat yung sinabi putulin kasi pwedeng mangyari, baka mamatay ka at ayaw nilang may pananagutan sila kaya nag-sign ka ng waiver na i-discharge ka na lang at alam mo yung estado mo na kapag hindi mo sinunod ang kanilang sinabi, pwede may mangyari sa'yo pero lumabas ka.
Lumabas po ako.
Nagdesisyon ka.
Nagdesisyon po ako.
Yun ang panahon na napag-isipan mong paano mo nalaman itong kay Rey Herrera, napanood mo sa programa.
Napanood ko po sa programa na sa Bitag na pwedeng mag-inom ng herbal na makakagaling.
Dito sa Bitag Live. So, hindi nakakagaling. Sumailalim ka doon sa panawagan namin, trial.
Oo, ngayon, ang pagpunta ko, hindi ako nag-atubili na pumunta sa Bitag doon sa may Tandang Sora.
Oo.
Tatandaan ko yun. Na tapos nag-inquire ako kung pwede ako makahingi ng tulong sa Bitag Dahil sa kakapusan ko ng kwarta.
Mm-hmm.
Ngayon, dahil naman sa magandang loob naman ng bitag, eh, in-entertain.
Okay, hindi. Oh, okay. Hindi sa magandang loob, sinailalim ka namin dahil hindi kami ang magmamagandang loob. Itatrial, hindi mo naintindihan, trinial ka namin na nag-sign ka rin ng waiver.
Opo, at kasi po meron,
Ibig sabihin yung waiver na yon, papayag ka, nasa sa ilalim ka, at gamit yung herbal na yan. Okay? Huwag mo kaming pasalamatan.
Opo.
Kami ay nananawagan man.
ganun kasi yan eh. Kaya nga, maswerte nga kayo. Eh kung pinutulan dito at dito, eh, ano, kumusta naman po ang blood sugar nyo ngayon?
Eh, ang blood sugar ko, nung una, 300. Ngayon, 110.
Ay, normal na po yun.
Ngayon, minsan 1.5.
Mm-hmm.
Nagpapatingin ako dun po sa generic na doktor kasi mura.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Ganun rin po ang gagawin natin dyan. Sa mga, ako po ay nananawagan sa mga nalibre na sa napuputulan ng paa. Yung mga nasali dito na 14 na po, Mr. Bitag, huwag naman kayong magmalabis yung mga bawal.
Mm-hmm.
Bagamat yun eh, kayo ay sinabi na gumaling na, eh konting pag-iingat pa rin po. Kagaya niyan, paa nyo na yan, maninipis pa po yung balat niyan. Baka kayo eh mangisda o pumunta sa dagat o mag-swimming ng maghapon magdamag, eh hindi pa po kayang tagalan yan.
Mm.
Kaya konting pag-iingat doon sa mga halos na nakaranas na na uminom ng reh Herbal, eh baka mamaya, eh di na kayo magkasugat uli. Eh, ang pinag-usapan natin gagaling eh dito, eh kaya po, at saka yung pagkain nyo ng mga bagay na bawal, eh huwag po.
Mm.
Eh sabi nung isa, bakit ay kaya ako'y gumaling na eh? Eh ngayon eh tumaas ang blood sugar ko. Eh ano ba ako ginawa mo? Eh kumain daw siya 1 kilong prunes.
Patay. Mm-hmm.
Abe, kahit na wala kang sakit na diabetic, eh tataas ang sugar mo ron.
Alright.
Kaya ang paalala ko po sa inyo, bagamat nagkaharap tayo, konting ingat, sapagkat yan po ay sobrang nipis yung paa ninyo, sapagkat mula ron sa magang-maga, nasabi ng doktor puputulan, eh ngayon po hindi na.
Okay.
Hindi na po.
Jesse, linawin ko, ano? Hindi ka magpapasalamat sa akin. <laughs> Wala kayong pasalamat na ikaw ang tumugon doon sa aming panawagan.
Sorry po.
Kung nangyari man tumugon ka, nag-sign ka rin ng waiver sa amin na gamit lamang yan, kung ano man mangyayari sa'yo, ikaw pa rin yon. Kaya ang kami ho, mga kaibigan, linawin namin. Hindi ho dapat kami pasalamatan. Kami ho nananawagan para dun sa trial lamang. Walang pasalamat. Kung tumugon man kayo, kung anong naging resulta sa inyo yon. Kung meron pa pasalamatan, wag ako. Ayan, mga baka katabi mo. Eh siyang pasalamatan mo kasi
Wala.
Kaya,
hindi siguro dahil wala naman akong binigay sa'yo, kundi sinailalim lang naman kita. Kung
opo, ako naman, ang akin naman, kahit na hindi kayo magpasalamat, sundin lang po niyo yung payo ko, na sa gayon, nakaranas na kayo ng kagalingan, huwag na po sanang maulit-uli, sapagkat napakahirap po nung maputulan ng paa.
Sige po.
Ang una-una, ang remedyo na lang sa inyo dapat eh, putol eh. Putol, gastos. Gastos, putol. Putol, putol. Putol, putol.
Tulfo na yun, ha?
Totoo po yun, Dok.
Opo.
Anong totoo? Tulfo?
Hindi po, putol.
Oh, okay. Sige,
Putol,
Putol.
okay, okay.
putol.
Sige, okay. Mga kaibigan, magbabalik ho kami at napanood nyo na ho at usisain natin kunting nilalaman itong mga herbal na Rey Herrera dahil alam ko ho, marami sa inyo nagte-take note. Marami sa inyo tinitape yung programa namin kasi sinusundan yung mga pinakikitang herbal nitong si Mr. Rey Herrera. Nalalaman ho ng kanyang King's Herbal. Pagbalik ho namin, stand by.